We did it, Pamilyang Valenzuelano! Nagwagi ang Lungsod Valenzuela bilang isa sa mga awardee ng Galing Pook ngayong twenty twenty-four para sa ating entry na pinamagatang Safe Spaces and Safeguarding Children, Strengthening L G U-led Community-Based Child Protection in Valenzuela City. Bukod dito, nakatanggap rin tayo ng Special Citation on Participatory Governance mula sa U S A I D sa nasabing patimpalak. Narito ang isang mensahe mula sa ama ng ating lungsod, Mayor Wes Gatchalian.
Nais ko pong ihandog ang parangal na ito sa libo-libong mga biktima ng child domestic violence, rape, pornography, at iba-iba pang uh, pang-aabuso na nangyayari sa loob at labas ng ating tahanan. Bukas po ang ating Child Protection Center para sa inyo bilang tahanan at takbuhan ng bawat kabataang nangangailangan ng tulong, pagkalinga, paggabay at pag-asa. Gayon din ay hinahandog ko ang parangal na ito sa lahat ng ating mga social workers at staff ng C P C, kay Miss Dorothy Evangelista, kay Doktora Madrid, at sa Consuelo Foundation, UNICEF, U S A I D at iba pang mga civic organization na patuloy na nagmamalasakit sa pamilyang Valenzuelano, lalo na sa ating mga kabataan. Ang Galing Pook Award na ito ay isang mahalagang patunay sa tuloy-tuloy na progreso ng lungsod ng Valenzuela. Ito ay isang prestihiyosong parangal para sa local government units mula sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas na nagpapamalas ng husay at pagiging innovative sa pamamagitan ng mga makabago at epektibong programa. Mula sa uh, one hundred forty-seven entries na sumailalim sa mabusising proseso ng Galing Pook, muli ho tayong napabilang sa Best L G Us ngayong twenty twenty-four, kung kaya't napakalaking karangalan po nito para sa ating bayan. Ang ating entry ngayong taon ay ang ating Child Protection Policy and Child Protection Center na isang twenty-four seven community-based one-stop shop na naglalayong siguruhin ang proteksyon ng bawat batang Valenzuelano ayon sa kanilang karapatang pantao. Simula ang maitatag ito noong twenty seventeen hanggang ngayon, six thousand fifty-six direct beneficiaries na po ang natulungan ng ating C P C. Bilang isang magulang, mahalaga sa akin na napapangalagaan ang karapatan ng bawat kabataang Valenzuelano. Kung kaya't patuloy po tayo sa pagsugpo sa karahasan sa mga kabataan, hindi lang sa lungsod ng Valenzuela, kundi sa buong bansa. Naniniwala ho ako na by protecting our children, we are securing the future of Valenzuela City. Kung kaya't magtulungan po tayo sa pagbubuo ng mas ligtas, mapagkalinga at mapayapang lungsod kung saan ang alagang pamilyang Valenzuelano ay labis na naipadarama.
Congratulations po sa ating lahat at tuloy ang progreso sa Valenzuela City.